Ito guys, ito, so, kumain kami Paris guys Ito kami ngayon sa may patindi guys Asa ah, may ano to Ano ba yan dyan? Barcelona ba yan? Ah, Primarosa Primarosa kami guys, ayun o oh. Artit guys, paninda namin Punti na lang Yan lang paninda namin guys o oh. So, kumain na kami dyan ng Paris Diyan kain kami na pares guys lang paninta namin guys maubos namin nga kayo kung, kung maubos <coughs> palitag balangwi lata uh -huh. uh, sila tao balangwi ba dungag uh -huh. agta. taraon nya ba kung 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 nya kaso ba ano naman lagi pusit no may uh -huh. tag may pusit pa okay. guys bye bye guys okay.